Bakal.
Ayun nga po, tatanggalin na nga po, sir eh.
Pasensya ka na ba? Nandiyan ka eh. Nakita mo na kami.
Hindi kami magtitinda, sir. Bigyan niyo kami trabaho, sir.
Mag-apply kayo, walang problema. Hindi namin sakop yung pagbibigay ng trabaho. Ang sa amin, ang bangketa, hindi pwede may obstruction.
Malinis po kami naghahanap buhay. Paliwanag ko siya nagki-clearing, ngayon may vlogger. Naghahanap buhay po kami sa tamang paraan. Pero kapag may clearing naman po, inaano naman po namin eh.
Yun nga po masama eh. Pag may clearing, tago. Pag walang clearing,